Mga kapatid, naniniwala ako, napakahalaga na makilala na si Kristo. Dahil si Kristo ang pinakamahalagang regalo na binigay sa atin ng ating Panginoon. Matanong ko lang po kayo, no? Nakatanggap na po ba kayo ng regalo? Pag nakakatanggap tayo ng regalo, di ba nagiging masaya tayo? Makwento ko lang po sa inyo, no? Niregaluhan po ako ng asawa ko ng relo. Binigay niya po sa akin yun. Pasinuot ko po yung relo. Araw-araw kong ginagamit. Araw-araw kong kinikwento sa mga tao na bigay to ng misis ko. <laughs> Ganyan, di ba? Sobra akong proud, sobra akong masaya. Iba yung pakiramdam kapag ang nagbigay ng regalo sa'yo ay taong mahal mo. Di ba ganun ang ginawa ng Diyos sa atin? Nagbigay sa atin ng Panginoon si Hesus. Tayo ay binigyan niya ng napakahalagang regalo. Pinakita niya kung gaano tayo kahalaga sa Kanya. Pinakita niya kung gaano niya tayo kamahal. At pinakita niya gaano kahalaga ang relasyon na meron siya sa ating lahat.